Mga idol, eto na naman tayo mga boss. Nakabili na naman tayo kay Boss Jun ng ano mga idol, ng mga batalya ng bike mga boss. Quality quality pa tong mga bike na to mga idol. Quality quality pa to mga boss. Papakita ko sa inyo. Shoutout nga pala sa iyo, Boss Jun Dampitan. Maraming maraming salamat sa binenta mo sa akin mga batalya mga idol. Eto mga idol, magpapatimbang na ako. Papakita ko sa inyo yung binenta sa akin ni Boss Jun.
Eto na mga idol, magpapatimbang na nga pala ako dito kay La Boss. Ayun, so, sobrang solid yung mga batalya na binenta sa akin ni Boss Jun. May mga pambata, mga pangmatanda, may B M X mga idol. Ayun o, sobrang solid yan mga idol, pinatimbang ko na. Ito po mga idol, titimbangin ko na rin yan maya maya. Sobrang dami kasi talaga nito. Ito na mga idol, pinatimbang ko na nga pala yung nasa sidecar ko, pangalawang timbang to mga idol. Oh. Ayan, sobrang solid yan, napakadaming batalya ni Boss Jun na binenta sa akin. Ayan oh, sobrang solid, sobrang dami niyan mga idol. Yung batalya na yan na binenta sa akin ni Boss Jun Dampitan.